Naisugod nga dyan sa ospital at nananatiling inoobserbahan ng Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta. Ito'y matapos na sumama umano ang pakiramdam sa kasagsagan ng interpelasyon o pagtatanong kahapon ng House Committee uh, members, kabilang na ito si Batangas Congresswoman Gerville Luistro. Naagisa kasi ng uh, husto itong uh, si Gina Acosta matapos na tanungin ni Luistro kung maaari bang maubos ang one hundred twenty-five million pesos na confidential fund ng Office of the Vice President sa pitong araw lamang at uh, tila hindi masagot nitong si Acosta. Narito ang bahagi ng pagtatanong ni Congresswoman Luistro dito kay Gina Acosta.
From two thousand nineteen to twenty twenty-two. And then you became the disbursing officer of the O V P. So kagaya po ng sabi nyo kanina, you have mastered already the process of utilization of confidential fund. Isang tanong lang po, posible po ba ito na ang one hundred twenty-five million ay magastos sa nalolooban lamang ng pitong weekdays?
Hindi ko po alam, ma'am. Kasi hindi po ako ang nag personal gastos po sa pera, ma'am.
Miz Acosta, the question is based on your experience. Ayon po ba sa karanasan ninyong yun, yun po bang one hundred twenty-five million? Kaya po bang gastusin yun sa loob ng pitong weekdays, araw na may pasok lamang? Base po sa inyong karanasan, kaya po o hindi?
Hindi ko yan masagot, ma'am. Kasi hindi po ako ang nag-disburse na one hundred twenty-five million, ma'am. Si Sir La Chica po, ma'am.
Bahagyan ng pagsasagot nitong si Gina Acosta, ang disbursing officer ng Office of the Vice President, sa mga katanungan ni Congresswoman Jinky Luistro. Ayon pa sa Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President, hindi niya alam kung papaano ito na gastos, partikular yung one hundred twenty-five million sa loob ng isang linggo, dahil nga itong si Colonel Lachica na kanyang binabanggit ang nakakaalam umano kung paano ang paggastos nito. Dagdag pa niya na nagtiwala siya na ibinigay yung pera kay Lachica dahil na rin sa utos ni Vice President Sara Duterte. Narito pa ang patuloy na pagtatanong ni Congresswoman Jinky Luistro kay uh, Gina Acosta.
Trust La Chica, I trust God at I trust Sir La Chica kasi ginatrust po siya ng aking head of office na si Ma'am Inday Sara.
In other words, the only reason why you are giving your trust to Colonel Lachica is because of the instruction of the Vice President. Tama po ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Without the instruction of the Vice President, you will never give the entire amount of one hundred twenty-five million to Colonel Lachica.
Yes, ma'am.
And do you realize also, Miz Acosta, that as disbursing officer, There is a rule under P D fourteen forty-five. Bawal i-transfer ang disbursement sa ibang tao.
Yes, alam ko po, ma'am. Pero nanaig po ang aking belief na may trust po, may trust po ako kay La Chica dahil po authorized po siya ni Ma'am Sara Duterte.
Bahagi yan ng pagtatanong pa nitong si Congresswoman Luistro. Humiling naman itong si Vice President Sara Duterte ng isang minuto na suspensyon sa naturang komite dahil naman sa nararamdaman umanong nerbiyos nitong si Gina Acosta. At pagkatapos ay uh, nakita na lamang ho ito na kinakailangan ng uh, agapan ng mga manggagamot dahil nga sa kanyang sitwasyon. Narito ang bahagi pa ng uh, pagdinig kung saan ay uh, nagsalita rin itong si Vice President Sara Duterte.
Mister Chair.
Madam Vice President.
Thank you, sir. Um, Miz Acosta has been crying for the since this um, hearings started because of her um, fear and a lot of other things. Can we just give her some air?
One minute uh, suspension is declared by the chair.
Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang paghiling nito si Vice President Sara Duterte ng uh, one-minute suspension para naman mabigyan ng pagkakataon na makahinga raw itong si uh, Gina Acosta dahil nga sa kanyang uh, nararamdaman mula pa nang mag-umpisa ang naturang hearing, siya ho yung kalaunan ay dinala sa pagamutan.